Ayun pa wala pa sayang.
Ano yan? Lalaking palawan ano? Aga pa no. Aga pa may nagalangoy na. Sobrang init ay. Mababaw pa pala yan Kuya Emi, oh.
Ba.
Bumabaw? Bumabaw ito. Bumabaw.
Yun, lang sisiro. Sisita.
Isla sa
Bumabaw ere oh.
Ha?
Bumabaw.
Ano yung araw sabon? Pukul.
Parang banak.
Ano, mumuti. Ano na mumuti?
Ay,
Ay.
tunghod.
Ihawin.
Sarap ihawin yan.
Wait lang.
Yan pa daw kay Kuya Emi, ang dami oh.
Asa na?
Pare, kabila.
Kabila.
Ano? Pare,
Eh. Ay. Alin, sarap yan.
Tatakbo! Tatakbo mo. Tatakbo ko ba kaya?
Ikot kita.
Cool na ere oh. Laki oh.
Pero?
Sarap ihaw niyan.
Maya.
Malalabo.
Dalawa.
Maya.
Pero?
Ay, hindi banak.
Ah, yan!
Kitang, ano, yang.
Ah, panak!
Manak, tira patay.
Ay, sir!
Hindi banak.
Ay, parang mga gitar, oh.
Dalawa.
Mga agat.
Ano yun, ano?
Oh. Kuna, kuna!
Ay,
Asa ba?
Pero,
dalawa.
Na inyo isa eh.
ay, puting gano'n.
Yan.
Pala, may pisa ay.
Na.
Magat? Parang magat?
Na yung pa isa oh.
Lapad.
Ay, kaysa, oh.
Ayun, daw.
Tilapia.
Oh.
Na yun oh.
Isa. Maya, ako na dito.
Parang mga agat.
Kurtihan na yan? <laughs>
Akyat na yan, galing na sa buhay yan.
Ano yan?
Sana.
Ay, oh, dalawa, oh.
Ay, oh, papukoy, oh, dami, oh.
Ano na yata? Burun?
Yun muna kunin mo.
Hindi na lang. Ah, wala na, wala. Da.
Parang arroyo, no.
Arroyo. Tumakbo yung isa.
Sa bundok. Sa bundok na.
Tilapia.
Hindi. Kita sa saya ah.
Nari oh.
Tayo. Eh, hindi nga, oh.
Kaya matigas-tigas palang kurintihin.
Ay.
Da.
Oh.
Sakit.
Ikaw.
Ano pala nga, isa?
Eh, pala ka, papag-umpisa pala namin dito ay.
Lalim na. Ang sarap maglangoy eh.
Saan?
Oh. Salag. Ano sa ba yan? Ito.
Sabi ko nila, hindi malaki.
Diyan natin alagay mga hito.
Ito, pagkit ko sa puti.
Yep. Compress nga sa puti. Ay, wala pa sayang.
Ano yan?
Yep.
Panlalaking palaon ano?
Isa.
Dalawa.
Dalawa. Ah, dalawa yan. Oh. Lagyan ka na ng stick. Lagyan na natin. Ano, kawayan?
Ay,
Oh. Dalawa.
Malalaki ano?
Oo.
Gilid, ito ba kita ho ng palos ng nakaraan?
Yan, gitna ko sa palos na maliit ah.
Mapapanlaba tayo. Daming naglalaba.
Ay, diyan tayo gaihaw.
Yan ba yung lango yan?
Wala din.
Ah, doon pa sa banda. Ito, oh, may palos ito, oh. Ito may butas, oh. Malalim ang butas nito.
Ayan, pala oh. Isa. Isa, isa. Ayun, dalawang magkalapit. Ito na.
Yan, oh.
Dalawa rin yan.
Yan, oh, pirituhin mo ngayon yan.
Ay, ihawin natin iba dyan, ay, sa daan.
Malalaki.
Oh.
Dapat
Ang dami na nito. Oh, yan ang paglinis na rin. Oh.
Nahawakan mo doon sa likod, gaano kalaki?
Sa likod. Nga naman yung ganito ay.
Laki ng palos na yun.
Malaki, malaki yan. Malaki, malaki.
Baka ipabuntot pa yung nahawakan mo.
Ay, baka nga ay. Biglang sumuto pag yan ay. Bumalik ka sa ay.
Pare kay butas pa pa rin eh.
Baka nandiyan sa ilalim ng batong malaki ay.
Sayang.
Wala ko hawakan na. Ah, tilapia ka pala oh.
Tilapia, dami tilapia doon. Malalaki yung tilapia doon.
Galing yan doon sa ilalim, nag-isalpa.
Kaya pala matitigas sa kuryente, tilapia.
Kaya buhay pa.
Boy, patargat na pa, oh. Oh, napisik-pisik pa. Ulo. Huwag mo nang kaliskisan.
Hindi mo kapag padalit si Gilier.
Ay, dumali.
Kaya ay, kuha na bago yun, yung dulo.
Sa layo na yung laman.
Ya, yung mga dulo-dulo.
Bakit eh, lumabog ay.
Mabahaba pa itong ating ito.
Haba pa yan.
Ano, haba pa niya lintik na yan.
Kaya makain muna.
Tahanap tayo.
Hindi pa mala nadalit siya na yung binilagay mo na yan dyan.
Nalabalo pa yung dami ay.
Dalit niya yan.
Dami niyan, lantak na sa atin yan.
Luto na, gi. Nakain ko ah.
Kinain ko na yung sili, wala pa rin anghang ay. Paislaan.
Ang yan doon.
Luto yan.
Ito? Kasi nga ay hilaw ay.
Luto. Luto ah. Ito diyan sinapit kaya malambot.
Na.
Sabi dami. Sabi dami mo dun.
Tapos dami. Tapos paki.
Ibang bagay.
Hmm? Kumainom. Ang tanong.
Ulo ay. Mayang ulo ay. Ano kasi na bulo ay.
Mayroon ako sa ilog ah.
Ah. Laki ano.
Ano? Putang ina yan. Hayop yan.
Liit na ng hito ngayon eh, no?
Hipon. John. John. Hipon. Kasi.
Ang laki yan. Kuha. Ah, hindi. Tilapia nga.
Love.
Hmm.
Ay, ah.
Ah.
Saka natin may tilapia. Hindi balak siya. Hindi rin. Hindi balak, siguro.
Kaya ko ito ay.
Labo ah.
Kasi? Bakit? Patay na yan.
Yun yung inasabi ko, may palos dyan, oh.
Oh, sige, sige, sige. Oh. Ipon. Uy, ini!
Ito pa. Ito pa, laki. Kita mo?
Ito po.
Ayan, oh.
Tara, tara. Oh. Uy, ini!
Ang lalaki, ano?
Ipon. Ipon, ganda.
Lalaki ng hipon kung mga pinagtatanggalan mo naman ng sipit.
Wala naman laman yun. Ay, visit din ay kapusa vlog. Mga kababayan,
Basagin mo pag ano, ibang kulay, maganda yan.
ano ibang kulay? At flashlighting ko ito kung anong kulay sa loob nito.
Di ba tina flashlight nga yan?
Sa madilim na panahon.
Sayang mo, lalaki ng hipon na yun. Kung ganda rin malang.
Ha? Talagang ilalim. Dilaw rin ang ilalim at tuyot, oh. Oh.
Da.
Oh, dilaw rin ang ilalim, oh. Oh.
Basagin mo nga.
Oh. Dilaw rin ang ilalim yan, oh.
Ganda yan. Apat nga pala yung kulang lalaki.
Bigyan natin kay Obit. No.
Oo, paihaw mo.
Mamaya pa. Dini ay. Dini, dini.
Ito pa oh.
Ano pa? Eh, huwag na ikimpi ay.
Bili. Ay, may ilan tilapia yun. Medyo madalang pa talaga sa malaking ilog, ano?